Magandang araw. Meron po akong dalawang klase ng dahon na hawak dito. Dahon ng avocado at dahon ng bayabas.
Nga naman pa ano.
Ngayon, itong dahon ng bayabas, kapag mataas ang uric acid ko, sinusumpong ako ng gout. Nilalaga ko to, ito ang iniinom ko. Epektibo. Nakakalakad ako. Pero, sabi ng isang doktor, walang dahon o dahon ng bayabas o dahon ng avocado na nakakapagpagaling ng sakit anuman sa loob ng tiyan. So, iniinom ko naman ito hindi para sa tiyan eh, para sa tuhod ko. Pero epektibo. Ngayon, kapag halimbawang nahihirapan naman akong umihi, yung bang parang hose na pinipigilan mo lumabas ang tubig, minsan nangyayari sa akin yun. Naglalaga naman ako ng dahon ng avocado, ito naman ang iniinom ko. Bale, ang naitutulong sa akin ng dahon ng avocado, nakakaihi ako na ang malwa. Hindi ako nahihirapan umihi. Pero tulad nga ng sabi ko sa inyo, hindi rin ipinayo ng doktor to. Pero base sa eksperyensya ko, nakakatulong sa akin. <clears throat> Maging ito, nakakatulong. Pero hindi rin ipinayo ng doktor. Ipinayo lang ng kung sino-sino. Ngayon, ibinabahagi ko lang sa inyo na bagamat hindi pinayo sa akin ng doktor to, meron akong nakukuhang benepisyo. Ika nga, pag sumasakit ang tuhod ko, hindi na ako nakakalakad sa taas ng uric acid ko, ito ang iniinom ko. Pag dumarating naman yung punto na nahihirapan ako umihi, itong dahon ng avocado. Siguro mga isang linggo ko lang iinumin to. Babalik na naman sa normal yung pag-ihi ko ng maalwa. Titigil ko na naman. Siyempre may edad na tayo eh, kaya siguro nangyari, dumarating yung punto na nahihirapan ako umihi. Sinishare ko lang sa inyo dahil minsan bunga ng kawalan. Di ba? Wala kang papatingin ng doktor. Eh, wala namang masamang sumubok eh. Basta hindi ka naman makakaperwisyo ng ibang tao. Kaya, <laughs> ngayon maglalaga ako na to dahil mataas ang uric acid ko, masakit ang tuhod ko. Pangalawa, nahihirapan na naman ako umihi. Kaya, maglalaga na naman ako ng dahon ng avocado. Pero tulad nga ng sabi ko sa inyo, hindi ito pinayo ng doktor. Share ko lang sa inyo. Salamat. Ako po si Papa Franz. Hello po. Magandang araw. Putang ina, nagsisimula pa lang ako. Ay, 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 ay.
Hello po, magandang araw. Pansinin niyo po itong hawak ko to. Ito po ay dahon ng avocado. Pag nahihirapan ako, umiinom ako ng putang inang ingay-ingay. Take two! Take two na to! Cut!